Hello, good morning! Good morning, Canada! And good evening naman sa Pilipinas. Welcome back again sa aking YouTube channel. So for today's video, guys, gang kami ng aming Christmas lights. Dahil day off si Inday. Day off ako ngayon. Yan. Yan ang hagdanan. Aakyat yan si Superman. Ay, hindi pala Superman. Spider-Man pala. Kakabit na namin. Kakabit namin yung mga Christmas lights. Meron na rin naman siyang Christmas lights, pero dagdagan lang natin. Ganon. Maliwanag.
Hipos, abi.
Hipos. At maganda yung ano niyan, labas niya.
Hindi na, mahirap na.
Ay, hindi kasi sobrang taas pala, no? Oo, sige.
Tsaka plus naman siya.
Ah, ayan pala eh. Flat na rin. May pako ka pa dyan. O, yung isa hindi mo pa nailipat.
Hindi ko pa na.
Kaya nga, inuna mo kasi yung isa eh. Dapat, sampulan natin agad yan. Mamayang gabihan. Kung maganda ba yung gawa mo.
Hindi mo ko isa.
Nang. Nainigas na yung kamay ko. Yan. Pagkatapos magkabit ng Christmas light sa labas, hindi pa tapos, sobrang lamig talaga. Kaya pumasok na ako dito sa loob. Ayan. Nag-rosy cheeks na tayo mga palangga. Char. <laughs> Mukha na ba tayong ano, Koreana? Nakabonet pa ako.
Kasi maya-maya lalabas kami ulit para ikabit ulit yung ibang Christmas lights. Yan. So, dito muna ako sa loob. Ito, yung mga halaman to, binigay ito sa akin ng kasama ko, yung crew sa isang crew ko sa McDo. Hinatid niya pa to kagabi. Ang sweet naman niya. Hi, Nash! Thank you for this. Hindi lang isa, kundi lima. Shout out kay Jonas. Ayan, may papasupa siya. Ayan o. Bali lima sila. Ayan. Tapos, ito pa. Galing. Akala ko lang nung una, nagbibiro siya, nabibigyan niya daw ako ng halaman, indoor plants. Tapos sabi ko, sige. Tapos nung in-screenshot niya sa akin yung mga picture. Yan pa yung isa, oh. Tingnan nyo. Ang ganda ga, di ba? Kasama pa yung paso. Sa paso pa lang panalo na. Mahal to eh. Pati yung mga indoor plants na to. Mahal din ito. So, panalo na tayo. Paso pa lang. Tapos, kasama ng bulaklak. Diba? Love na love ako ni Jonas. Dineliver niya pa kahit mga 10 na ng gabi. 10 ata yun ng gabi. Tapos, ano yung sinend niya sa akin yung mga picture. 5. Akala ko lang nung una, pinapapili niya lang ako kasi 5 yung sinend niya eh. Tapos, sabi ko sa kanya, bibigay mo ba sa akin lahat yan? Tapos sabi niya, gusto mo ba, Mars? Siyempre, tatanggi pa ba tayo? Tayo na nga yung bibigyan. Lucy pa ba? So sinabi ko, oo ba? Tapos yun nga, binigay niya lahat sa akin. Mukha lang siyang, baka isipin niyo patay. Hindi talaga ganyan talaga siya. Kala ko lang nung una patay. Sabi niya, hindi niya na daw kayang alagaan. Kaya bibigay niya na sa akin kasi magaling ako mag-alaga. Char lang. Alagaan natin to. Sabi niya, alagaan mo yan, Mars, ha? Kasi siya, iba na daw kasi yung gusto niyang alagaan. Or, baka meron siyang inaalagaan maliban sa halaman. Yan. Ito pang isa. Ganda nito. Ang mahal din nito, in fairness. Binigay niya lang sa akin ng libre. Libre. Yan. Tapos, meron akong isang halaman na namatay. So, dito ko siya ililipat. Namatay siya.
Limang binigay niya sa akin ng mga pasok na halaman. Yung pinakagusto ko dito, lahat naman sila gusto ko eh. Pati ikaw, gusto ko. Char. <laughs> Ayan o, may paganito pa. Ganda. Mahal din ito eh. Yung paso. Tapos itong mga halaman na to. Hindi ko lang alam kung ano yung pangalan niya. Kasi lahat yan sila may mga pangalan. Pero hindi ko lang alam kung anong pangalan nila. So ayan Nash, huwag kang mag-alala. Nasa tamang tao siya. <laughs> Char. Nasa tamang tao itong mga halaman mo, ha? Aalagaan ko sila. Kagaya ng pag-aalaga ko sa kanya. Mukha na akong lukaret. <laughs> Natatawa ako sa mga hugot yarn. Didiligan ng pagmamahal para lalong lumago. Ayan. May paganito ako. Sa ano talaga to eh, sa paint spray. Kaso lang, hindi na siya nagamit namin nung nagpintura kami sa bahay. Kaya ginawa ko na lang spray sa ano, tubig. Spray sa mga halaman ko, sa mga indoor plants. Ayan. Kaya meron akong ganito. Alam niyo ba, mga palangga, nang unang punta ko dito sa Canada, talagang takot na takot ako. Hindi naman takot. Takot akong mag-English. Kasi syempre hindi naman talaga tayo. Marunong naman tayong umintindi ng English kasi kahit papano nakapag-aral naman din tayo. Pero yung magsalita ba, hindi dire-diretso kasi nga bulol tayo. Lalo na ako, bulol ako. Siguro ganun talaga pag matanda ka na, yung dila mo salasalabid na. Kaya minsan nabubulol ako. At saka, dapat yung matutunan ko, English. So natuto akong magbisaya. Kasi si Arnold, Bisaya talaga yan yung jowa ko. Ano siya, yung iba kasi yung salita ng Bisaya dun sa Ilonggo. May konting hawig, nakakaintindi ako, pero iba talaga yung salita nila. So kagaya halimbawa ng sa Ilonggo kasi, pag sinabi mong sa Tagalog, huwag kang maingay. Sa Ilonggo naman sa amin, hindi magahod. Tapos naman sa Bisaya, ang sa kanila, sabihin nila, ayaw pagsaba diha. So, Ang dami kong mas natutunan na mga Bisaya na salita sa kanila, lingwahe nila, kaysa sa English. Pero yung pinaka mas natutunan ko talaga mga palangga is yung natutunan ko siyang mahalin. Char! <laughs> Hugot yan. Nisipon ako. Naiiyak ako sa pagmamahal. Yun talaga yung natutunan ko. Yung nang walang natutunan kong magmahal, nang walang pagkukunwari. <laughs> Pagkukunwari. Ganon. Pero sa totoo lang, ano talaga, yung English ko minsan, mga, lalo na yung mga ibang ano, mga customer, ang bilis nila magsalita. Tapos one time merong, kwento lang tayo saglit. Hindi naman sa chinichismis ko, may isang customer lang talaga na, alam mo yon yung grabe, ang bilis nila magsalita ng English, hindi mo talaga maintindihan. Dire-diretso pa, kaya yung mapapasagot ka na lang na, yeah, yes, okay, alright. Mga yung mga ganong, ano, mga ganong sagot. Sila mga palangga. Kahit saan ka, kahit saan ka nila makita, mag-hi sila, hello, how are you? Tapos pag sa tuwing nga ano sila, halimbawa, nag-uusap kayo, no? Tapos sasabihin nila na, ano na, uuwi na sila or sige, alis na ako, yung ganon. Sabihin nila palagi na, have a good day, mga ganon. Tapos, how are you? Ganon, babati talaga sila. Talagang maano sila, mababait talaga sila. Tapos yun lang. At saka yung, ano pa, isa pa yung, ayaw na ayaw ko rin magsagot ng telepono. Kasi, Diyos ko naman, mabulol-bulol ako, no? Siyempre, English yun. Minsan hindi ko pa maintindihan kasi sa telepono. Kaya pinapasa ko sa ibang mga manager. Tapos yun, siguro mga ilang ano na rin ako na kahit papano nakapag-adjust ng mga ano nila. Kaya pag nag-ring telepono, okay na ako. Hindi na ako yung parang nababother na, uy, pakisagot naman, ganyan-ganyan. Tapos minsan, pag may mga ano talaga na ano, na mga tawag, pinapasa ko talaga. Pero hindi kagaya ng dati na talagang pag nag-ring, hindi ko talaga sasagutin. Hinahayaan ko na lang talaga. Para lang, alam mo yun, tumigil. Tapos pag nagre-ring siya ulit, ipapasa ko yun sa ibang mga manager na kasama ko para sila na yung makipag-usap.
Ayan, yan lang yung kwento ko sa trabaho. Hindi chismis yun ah. Kwento lang yun based on my own experience. O, diba? English yun. Ayan.